Bawang?
Ayan.
Hindi ilalahat-lahat?
Hello, Tres Marias. Hawakan mo si Nea. Hawak. Okay.
Ay, meron pa.
Hello, Tres Marias.
Hello.
Ayan, nandito po kami sa kusina. Kami nangagutom. Kami po ay magpapansit daw. Parang masarap kumain ng pansit. Ayan. O, pwede naman. Brown na. Hatiin mo yan sibuyas yan. Kasi ihahalo natin naman doon sa pinakain. Igigisa muna natin ang eto pong, ayan, nagigisa si Mylene. Eto na ya. Unahin mo, Mylene, yan na may chicken. Yan. Yung atay, wag na. Wag na muna yung atay kasi baka malabsa.
Hindi po ko.
Ayan. At, ah, akala ko.
Hindi po.
O, ayan. At si Ninita naman po ay naggayat ng gulay. Okay na yan. Ayan. Ihalo, last natin ihalo yung chicharo. O, sige lang. Halo lang. Pan pampalasa lang.
Ay, pork nga, iba kulay.
Oo. Pampalasa. Sige, Mai.
Kasi pag ano, bawang na.
Hmm, naamoy ko na. Iyang red na yan, ano yan? O, atsuete po yan. Kasi hindi ako talaga naglalagay ng toyo pag nag, uh, pag nagpapansit. Ang nilalagay ko lang ay patis. No? Tapos yung, yan nga, cubes. Kaya pag ako nagpansit, sabi nila maputi. <laughs> Yun yung pansit ko eh. Kaya lang, namiss ko yung luto sa Mindoro, yung may atsuete. Yung mismong atsuete po, ano ito. Ayan, binigyan ako ng mother-in-law ko. Ito po yun. Hindi po ito yung nabibili sa palengke. Ito po ay galing talaga sa puno nila. Ayan. So, oo, alam mo yan, Ninita? Pwede yung lipstick. Di ba mahilig kang lipstick? <laughs> Si Ninita mahilig sa lipstick. Ayan, lalagyan mo lang siya ng konting oil para matanggal yung kulay niya dun sa buto. Ayan, mamaya, mm, mabango, mabango pag may atsuete. Tsaka pampakulay. At least yun, hindi food coloring, natural yan, yan, no? Ito yun, Ninita. Parang paminta din. Kaya lang red.
Ganyan.
Oh, meron ba niya sa inyo sa Davao?
Opo, madami po.
Madami? Sabi-sabi ni Mylene, wala. Mylene, meron niya sa inyo?
Marami.
Atsuete. Oh, yun. Pag nasa palengke na,
Kulay ko dati buhok ko. Ano yan?
kinuko. Ano ka mo, Ninita? Pino, oh, pinangkukulay daw niya sa buhok yung atsuete.
Kulay ko dati buhok ko.
O, dito sa pagkain yan kinukulay. Yan, patingin, May. O, o sunod na natin yung carrots. Sige na, bebe.
Lalo.
Ayan, kung napansin niyo yung carrots, yan. Yan yung available namin yan. Kung napansin niyo, may patola.
Patola. Ay, patola dyan.
Yes, masarap po yan. Try nyo. Sa amin, pag may patola, hinahalo namin sa pansit.
Yan paluluto ko.
Oo, oo. O, ganyan pagluluto, ha? Igigisa muna natin yung, yan, gulay-gulay. O, hawakan mo nga muna, Nea. Akin na, May. Ayan, ganyan ha.
Ay, sis!
Ayan. O, diba?
Ay, sis!
Tapos, o, okay, oo, bawang ulit lagay yon.
Ay, nangalay na ako.
Tsaka sibuyas, ihalo. Ito naman ay para sa, oh, yun, sa sabaw ng
Nanay!
Nanay, tama na.
Nanay!
bihon. Wala na yung laman. Sisa natin.
Sabay natin lahat.
Tapos, mayroon tayong pinagpakuluan na. Ito, pinagpakuluan ko ng buto-buto. Konting sabaw para maano yung gulay.
Ito ba to?
Ayan.
Ano ito? Sali?
Oh, may, hindi. Ay, sibuyas. Sige. Sabay mo yung sibuyas. Ayan.
Ay, sama mo yan. Luto yan.
Mm. Lagyan natin ng ano.
Nangalay na ako ate ko.
Eto, nilagyan mo na ito ng cubes, diba? Mm, lagyan ng cubes. O, pwede rin natin dagdagan ng, ng ano, konting seasoning para mas malasa yung pansit. Ano ba meron? Ito, titimplahan ito.
Sunog na eh.
Ito yung ano natin.
Sunog na.
Ayan. Ayan. Yan yung pinakasabaw.
Nila.
Ayan.
Sama yun sa pansit.
Oo, sa pansit. Teka. O, pakukuluin na, diba? So, yung gulay.
Paano to?
May may sabaw na.
Oh, yung chicharo, huli yan, tsaka yung repolyo para hindi sila malabsa. Kunti lang, met, para umano yan.
Sabaw na.
Lagyan mo pa nga ng konti kasi parang kulang pa. Ayan, eto na yon. Then, eto na yung pansit na panghalo. Hindi, konti lang siya. Lagyan ko na. Tapos, lagyan din natin na ano, pwede rin naman tayo maglagay ng, ng ano, ng soy sauce.
Ito na.
Konti lang.
Tama na.
Okay na yan.
Ma.
Para pampa, pampakulay din doon sa, ayan. Konti lang kasi baka umalat.
Wag gagi. Di ba?
Ano ang kabila?
Hindi ko alam.
Hindi po latak.
Wow, si da, parang si Daddy Paul. Ayan, nakulo na. Nakulo na ba?
Lagyan mo na. Oo.
Mm.
Mm. Sabagay, kumulo na din yan sa sabaw. Ayan, lagay mo, May. Ayan, ilalagay natin.
Mukhang palabok na yan.
Mhm.
Sarap na.
Mukhang masarap.
Konti lang yung bihon.
Ilahat mo na kasi kakaunti aking biyo natira lang yan.
Ganun.
At, oh, ihahalo na natin yung repolyo, Mylene, habang pinalalambot din yung bihon. Kasi hindi ko siya isinabay sa gulay. Gawa ng wow, sarap. Oh, plus chicharo.
Nangalay na talaga ako.
Si Ninita, pahawak mo. Oh, okay na. Ako na. Mm.
Maputla pa rin yan.
Oo. <laughs> Oh, ganyan talaga yung pansit ni nanay, maputi. <laughs> Ayoko kasi yung may toyo. Pero okay lang.
Konti lang.
Naalat kasi pag maraming toyo. Nilagyan ko na rin naman yung gulay. Wow, ang sarap na Mylene ah. Haluin mong Mylene maigi. Para mag-balance yung lasa.
Ayan, magkakasya na yan sa atin.
Sabaw.
Ah, diba? May sabaw. Ano ba gusto niyo sa pansit? May sabaw o walang sabaw?
Wala.
Siyempre. Eh, masarap din yun ha, yung may sabaw ng konti. Ayan. So, lalagyan natin din ito para pamaya lalagyan pang-topping yan. Ayan, ayan. Ayan na po ang aming pansit. Ayan. Hmm. Ayan na po yung aming pansit. Kain po tayo. Ayan na po. Okay. O, kain na. Kakain na tayo. Hihi, tapos.
Woo!
Sarap. Merienda po tayo. Eksakto po, may bisita kami dumating. Ayun po, oh. Ayan. May dumating po. Ah, nagdadatingan ng mga tao, oh. Ayan, oh. Oh, ayan si Tito Herns padating. Tito Herns naglinis sa kabilang bahay. Ayan.
Anong oras na oh?
Oh, ayan natin si Brad T V, oh, dumating na, oh. <laughs> Asan na yung isang ano? Nasaan na yung ating si Master?
Wala na, busy pa din busy.
Ha?
Busy pa po.
Anong ginagawa niya? Kamoy kakain?
Bumili ng Starlink eh.
Ha?
Ha? Bumili ng Starlink.
Ano Starlink?
Yung signal.
Sige. Signal.
No, kain po tayo.
Mm. Mm-hmm. Ang pansit. And kasama po namin si Mother, si Nanay. Kain tayo. Kain, kain.